Paano nga ba naitatag ng isang maliit na syudad sa Italy ang isa sa pinakamalaki at pinakadakilang imperyo sa daigdig? Sa episode nating ito, ating pagkukwentuhan ang Roman Empire, ang paglawak nito, ang kanilang kultura at ekonomiya, ang kanilang nakalululang pag-angat at ang kanilang napakasakit na pagbagsak. Pero bago iyan, nais ko munang i-shoutout ang ating comrade na sina Rhea Lobos, Igmedeo Barsileo, Janelle Gutierrez, Edris Amin ng Parang Maguindanao, syempre si paring Aldous Gagasa, si Robert Yu, Trafalgar Law, Bad Boy 3190 at Christopher Sison. Maraming salamat mga comrade sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Magsisimula ang ating istorya noong March 15, 44 BCE. Pinaslang ng mga senador ng Rome si Julius Caesar, ang tinanghal na diktador habang buhay sa pangambang aabusuhin niya ang kanyang kapangyarihan. Sa pagpatay na ito, muling nilamon ng Civil War ang Roman Republic. Sa pamumuno ng pinagkakatiwalaang general ni Julius Caesar na si Mark Antony, ang kanyang pamangkin na si Octavian, at ang kanyang Master of Horses na si Lepidus, isang alyansa ang kanilang nabuo. Ito ang ikalawang triumvirate. Ang kanilang layunin, parusahan at durugin ang mga pumatay kay Julius Caesar. Hinabol ng triumvirate ang mga salarin sa Gresya kung saan nagharap sila sa isang dambuhalang labanan sa Philippi. Madugo, mahaba at epiko ang labanan kung saan 200,000 na mga Romans ang nagbakbakan. Makalipas ang 40,000 na mga kamatayan, matagumpay ang triumvirate na talunin ang mga konspirator. Nagpatiwakal naman ang natitirang lider ng mga konspirator na si Brutus. Sa kabila ng kanilang tagumpay, kinalaunan ay bumagsak din ang alyansa nila Mark Antony, Octavian at Lepidus dahil sa kawalan ng tiwala sa isa't isa at pagkakaiba-iba ng mga layunin. Unang nawala sa eksena si Lepidus. Makalipas ang Roman Civil War, pinaghatian ng tatlong lider ang Roman Republic para pamunuan. Ang Italy, Spain at iba pang probinsya sa kanluran ay napasakamay ni Octavian. Ang mayamang silangan naman ang Turkey, Syria at Egypt ay napunta sa mas senior na si Mark Antony. Tanging ang North African territory lamang ang napunta kay Lepidus. Dahil sa kagustuhang mapataas ang kanyang kapangyarihan, kinalaban niya ang mas batang si Octavian sa isla ng Sicily.
Sa kasamaang palad sa kanya, siya ay nabigo dahil hindi siya sinuportahan ng kanyang mga tauhan. Dahil sa kanyang pagkatalong ito, siya ay pinilit ni Octavian na magretiro. Naiwan ang dalawang mapait na magkaribal na may kontrol sa Roman Republic, si Mark Antony at Octavian. Si Mark Antony ay isa sa mga pinagkakatiwalaang lieutenant ni Julius Caesar noong Gallic War. Hindi maipagkakaila na isang maaasahang commander si Mark Antony sa mga labanan, ngunit siya ay palpak sa politika. Madalas siyang magkamali sa pagpapatakbo ng mga probinsyang kanyang hawak. Bukod dito, mahilig din si Mark Antony sa mga mararangyang gawain, sanhi para kainisan siya ng maraming mga maimpluwensyang Romano. Sa kabilang banda naman, si Octavian naman ay tinuturing na bagito dahil sa kanyang kawalan ng karanasan sa pakikidigma. Tinumbasan naman ito ng batang general ng husay sa pamumulitika. Sa pamamagitan ng kanyang husay sa politika at propaganda, kanyang makukumbinsi ang napakaraming kakampi na sumapi sa kanyang kampo. Noong 41 BCE, nagkakilala si Mark Antony at si Reyna Cleopatra, ang dating karelasyon ni Julius Caesar. Agarang nagkaroon ng relasyon ang dalawa. Tinanghal ni Mark Antony si Cleopatra bilang reyna ng mga hari at ang anak nito kay Julius Caesar na si Caesarion bilang hari ng mga hari. Ito na ang hinihintay na pagkakataon ni Octavian. Agaran niyang ginamit ang pangyayaring ito bilang propaganda at inakusahan si Mark Antony na mas mahal pa nito ang Egypt kaysa sa Rome. Mauuwi ito sa isang panibagong labanan sa pagitan na ni Octavian at ng pinagsamang puwersa ni Mark Antony at ni Cleopatra. Magwawakas ang kanilang digmaan sa Battle of Actium noong 31 BCE. Daan-daang mga barkong Romano ang naglaban sa dagat ng Ionia malapit sa Rome. Nagwagi ang puwersa ni Octavian. Para hindi mahuli ng puwersa ng kanyang mga kalaban, tinapos ni Mark Antony ang kanyang sariling buhay sa pamamagitan ng pagsaksak sa sarili. Habang naghihingalo si Mark Antony, sumunod sa kanyang hukay si Cleopatra sa pamamagitan ng pagpapakagat sa ahas. Sa kamatayan ni Mark Antony, tinanghal si Octavian bilang nag-iisang lider ng Rome. Mula sa pagiging republika, binago niya ang pamahalaan patungo sa isang imperyo. Dito na magsisimula ang istorya ng Roman Empire. Bilang pagkilala sa kanyang katanyagan, binansagan ng Roman Senate si Octavian ng titulong Augustus Caesar, ang pinakaunang emperador ng Rome. Ang pamumuno ni Augustus Caesar ang magpapasimula ng era na kung tawagin ay Pax Romana. Ang panahong ito ay nakilala sa katatagan, kasaganahan at kapayapaan. Ang Pax Romana o Kapayapaang Romano ay magtatagal ng higit 200 taon.
Ating pag-usapan ang iba't ibang aspekto ng pamumuhay sa Roman Empire. Ang lipunang Romano ay multicultural kung saan lahat ng mamamayan, magkakaiba man ang kulay ng balat at pananampalataya, ay malayang nakapamumuhay. Ipinatupad ng Roman Empire ang cultural tolerance kung saan kaysa patayin ang kultura ng mga taong kanilang sinakop, mas makabubuti kung magiging bahagi ito ng kulturang Romano. Kaya naman, hindi kakaiba na makakita ng mga templo ng mga Diyos at Diyosa ng mga sinakop na tao sa loob mismo ng syudad ng Rome. Sa pagsisimula ng Roman Empire, nagbago din ang social hierarchy kung saan naging madali sa mga tao maging sa mga alipin na umangat ang buhay. Dahil sa kapayapaan at malakas na ekonomiya, nagkaroon ng pagkakataon ang mga ordinaryong mamamayan, babae at maging mga alipin na kumita ng malaki. Pangyayari na hindi pa nakita noong Roman Republic. Dahil sa kapayapaan, yaman at proteksyong hatid ng Roman Empire, marami ang nag-asam na maging Roman citizen. Ang mga Roman citizen ay mga mamamayang isinilang mismo sa Rome o di kaya'y mga taong pinagkalooban ng citizenship ng pamahalaan. Mayroon silang karapatang bumoto, pumili ng mapapangasawa, umakyat sa politika at marami pang iba. Bukod dito, protektado din ang mga Roman citizen mula sa pagbitay at torture ng walang mabigat na kadahilanan. Ang mga malalayang tao naman ngunit walang Roman citizenship ay tinawag na peregrini. Sila ang mga mamamayan mula sa mga lupaing kakasakop lamang ng Roman Empire. Dahil hindi sila citizen, maaari silang mabiktima ng mabangis na Roman law. Ang mga kababaihan, bagamat mga citizen, ay may limitadong karapatan kumpara sa mga kalalakihan. Lahat ng karapatan ng isang Roman citizen ay mayroon din naman sila, maliban na lamang sa pagboto, pagsali sa politiko, at iba pang mga karapatang sibil. Sa kabila ng kadakilaan ng Roman Empire, hindi din maipagkakaila na isa itong slave society kung saan halos 35% ng kanilang buong populasyon ay mga alipin. Ang mga alipin sa lipunang Rome ay maaaring nabili, nabihag sa mga digmaan, mga taong nabaon sa utang at marami pang ibang kadahilanan. Gayunpaman, ang pagiging alipin sa Roman Empire ay isang komplikadong usapin kaya't makinig mabuti. Sa mga syudad, ang mga alipin ay kadalasang mga skilled worker at edukado kung saan sila ang nagsisilbing mga teacher, doktor, chef, accountant at marami pang iba.
Maraming mga tala ang nagsasabi na ang mga alipin ang unang tumatayong guro ng mga kabataang Romano, lalo na sa pag-aaral ng wika at matematika. Kaya naman, ang mga alipin na ito ay tinuturing na mahalagang miyembro ng pamilya. Sa kabilang banda naman, ang mga alipin sa labas ng lungsod ay nahaharap sa makabaling likod na trabaho sa mga bukid at minahan. Kaya naman, masasabi natin na kung magiging alipin ka, mas mainam na maging alipin ka sa mga syudad ng Rome kaysa sa mga probinsya. Dahil walang citizenship at kalayaan ang mga alipin, maaari silang abusuhin, saktan at patayin. Ngunit dahil sa kanilang mahalagang gampanin sa lipunan, hindi katanggap-tanggap sa mga Romano na pagmalupitan ang mga alipin. Marami sa mga alipin ang kinalaunay pinalaya ng kanilang mga amo o di kaya'y pinakasalan pa. Marami rin sa kanila ang nabili ang kanilang sariling kalayaan dahil sa malakas na ekonomiya ng Rome. Pagdating naman sa usaping pang-ekonomiya, ang Roman Empire ay nagpatupad ng sinaunang bersyon ng kapitalismo. Sa panahong ito, naitatag ng Rome ang dakilang trade network nito sa silangan. Sa pamamagitan ng Egyptian territory, nakipagkalakalan ang mga Romano sa Saudi Arabia, Silangang Afrika, India at China. Natagpuan sa mga archaeological sites sa China ang ilang mga Roman coins, ebidensya ng kalakalan ng dalawang magkalayong sibilisasyon. Isa itong kagilagilalas na kaalaman lalo na sa mga Filipino kung saan kadalasang itinuturo lamang sa mga paaralan na nagkaroon lamang ng koneksyon ang mga Europeo at Asyano noong panahon na ng imperialismo. Gumamit ang mga Romano ng salapi na kung tawagin ay sesterces at denari para mapabilis ang ekonomiya. Umunlad ang kalakalan at industriya sa Roman Empire kung saan nagsulputan ang iba't ibang mga bangko at mga lending company para maisaayos ang komersyo. Nagpagawa din ang mga Romano ng mga kalsada at trade routes na nagsilbing superhighway ng mga produkto, tao at kultura. Isa itong kamangha-manghang impormasyon dahil marami pala sa mga institusyon na mayroon tayo ngayon, mayroon na rin ang mga sinaunang Romano. Testamento sa kanilang kapangyarihan. Nagpatayo ang mga Romano ng mga naglalakihang konstruksyon na mukhang magic lamang noong sinaunang panahon. Ilan sa mga kanilang pinagawa ay ang mga naglalakihang aqueduct na nagdadala ng tubig mula sa mga kanayunan patungo sa mga syudad, mga public baths, mga templo, at syempre ang pinakakilala sa lahat, ang Roman Colosseum. Ang kadakilaan ng Roman Empire ay magdadala ng matinding pagtaas ng standard of living sa loob ng imperyo. Muli lamang mapapantayan ang ganitong kalidad ng pamumuhay makalipas ng higit 1,500 taon noong 19th century na.
Ngayon naman, ating pag-usapan ang pinakamalakas na institusyon ng Roman Empire. Ito ang kanyang hukbong sandatahan. Ang Roman Army ay dumaan sa mahabang ebolusyon kaya naman nag-iiba-iba ito batay sa mga time period. Pero para sa episode nating ito, magfo-focus lamang tayo sa Imperial Legion ng Pax Romana. Ang pinaka-basic na unit ng Roman Imperial Army ay ang Roman Legionary. Ang Roman Legionary ay kilala sa matindi nitong stamina at disiplina dahil sa matinding training na pinagdadaanan nito bago sumabak sa mga labanan. Ang isang legionary ay armado ng pilum javelin na ibinabato sa kanyang mga kalaban. Mayroon din siyang gladius, isang maikling espada na nakadisenyo bilang pangsaksak. Meron din siyang dalang malaki at parihabang panangga na kung tawagin ay scutum. Ito ay kanyang ginagamit hindi lamang pangprotekta kundi pambasag din sa ulo ng kanyang mga kalaban. Nababalot din ang katawan ng mga legionary ng iba't ibang uri ng mga baluti. Kung ito ay gawa sa metal plate, tinatawag itong lorica segmentata. Kung gawa naman ito sa mga metal rings, ito ang lorica hamata. Pero kung gawa naman ito sa scale, ito ang tinatawag na lorica squamata. Ang mga Roman legionary ay nakagrupo sa 10 na kung tawagin ay contubernium. Magkakasama silang namumuhay at nakikipaglaban para lalong mapatibay ang kanilang samahan. Idinisenyo ang unit na ito para maiwasan ang mga sundalo na abandonahin ang kanilang mga kaibigan sa panahon ng digmaan. Ang 10 contubernium naman ay binubuo ng isang century. Ito ay pinamumunuan ng kinatatakutang centurion. Ang mga centurion ay napromote ng mga Roman legionary dahil sa kanilang lakas, husay at talino. Inaasahan ang mga centurion na maging malupit na disiplinarian. Ang 6 na century naman ang bumubuo sa tinatawag na cohort. Sama-sama itong pinamumunuan ng mga centurion. Ang 10 cohort naman ang bumubuo sa pinakamalaking unit ng Roman Army. Ito ang Legion. Ang bawat legion ay tinatayang binubuo ng 5,000 mga sundalo. Ito ay pinamumunuan ng isang general na may obligasyong pakainin, armasan at panatilihing ligtas ang mga sundalo. Bukod pa dito ang kanyang obligasyong ipanalo ang mga labanan. Sa rurok ng lakas ng Roman Empire, ang imperyo ay mayroong 33 legions. Bukod sa mga legion, mayroon din silang mga auxiliary regiment na nakaayos ng halos katulad ng mga Roman Legion. Ito ang mga sundalong mula naman sa mga probinsyang hawak ng imperyo. Mayroon ding mga specialized unit ang Roman Empire kagaya na lamang ng siege engineers, mga scout, navy, Praetorian Guards at marami pang iba. Kung nais ninyo ng eksklusibong episode para sa mga unit ng Roman Empire, magkomento lamang sa ibaba.
Kung susumahin, aabot sa kalahating milyon ang sundalo ng Roman Empire. Isang kagilagilalas na numero kung iisipin na naganap ang lahat ng ito 2,000 taon na ang nakakalipas, bago pa ang teknolohiya ng internet, makabagong transportasyon at canned goods. Tandaan na kumpara sa tala ng mga Persian, malaki ang tsansa na hindi exaggeration ang mga numero na ibinigay ng mga Romano. Gayunpaman, ang katatagan ng Roman Empire ay hindi panghabang panahon. Makalipas ang pamumuno ni Augustus Caesar, siya ay sinundan ng ilang mahuhusay at ilan ding kasukasukang mga emperador. Sinundan siya ng mahusay na si Tiberius kung saan kanyang napalawak ang imperyo hanggang Germania. Gayunpaman, susundan ito ng baliw at marahas na si Caligula na mahilig sa makamundong gawain at nakilala ng gawin nitong senador ang kanyang kabayo. Pinatay ng kanyang mga tauhan si Caligula at pinalitan ng kanyang tiyuhin na si Claudius. Si Claudius ang emperador na nakilala sa ganap na pagsakop sa Britanya na nauna nang sinalakay ni Julius Caesar. Nang siya ay masawi, sumunod sa kanyang yapak ang isa na namang masamang emperador, si Nero. Sa kanyang pamumuno, nasadlak ang Roman Empire sa korupsyon at iba't ibang mga iskandalo. Nakilala din siya sa kanyang pagpapapatay sa mga sinaunang Kristiyano sa pamamagitan ng pagsunog ng buhay at pagpapakain sa mga ito sa mababangis na hayop sa loob ng Colosseum. Dahil sa kanyang masamang pamumuno, nagkaroon ng isang maikling civil war sa Roman Empire at tinanggal sa pwesto si Nero. Dahil sa kanyang pagkatalo, siya ay nagpatiwakal. Gayunpaman, ang Roman Empire ay maililigtas sa kaguluhan dahil sa pamamahala ng limang mahuhusay na emperador na nakilala sa kasaysayan bilang The Reign of Five Good Emperors. Una dito si Nerva kung saan kanyang naisaayos ang magulong Roman Empire na iniwan ni Nero. Si Nerva ay sinundan ng dakilang emperador na si Trajan. Sa pamamagitan ng diplomasya at lakas ng militar, kanyang napalawak ang Roman Empire sa pinakamalawak nitong hangganan. Siya ay susundan naman ni Hadrian na magpapatibay sa teritoryong kanyang nasakop sa pamamagitan ng pagpapatayo ng mga depensa. Ang pinakakilala sa kanyang konstruksyon ay ang Hadrian Wall sa Britanya na may habang 117 kilometers. Ipinagpatuloy naman ni Antoninus Pius ang pagpapatatag sa imperyo kung saan umiwas siya sa mga digmaan at binigyang pansin ang pagpapaunlad ng ekonomiya ng Rome. Siya ang kinikilalang pinakamapayapang emperador ng Rome. Ang sumunod at huling mabuting emperador ay si Marcus Aurelius, ang philosopher.
Kanyang ipinagtanggol ang imperyo sa mga dumadalas na pagsalakay ng mga Germanic tribes. Gayunpaman, mas kilala si Marcus Aurelius hindi dahil sa kanyang mga militar na tagumpay, kundi dahil sa kanyang isinulat na meditations kung saan itinuro niya kung paano maging isang mabuting tao. Nang masawi si Marcus Aurelius noong huling bahagi ng 2nd century, sinasabi ng mga historian na nagsimula na ang mahaba at mapait na pagbagsak ng Roman Empire. Sa pagitan ng 3rd hanggang 5th century AD, ang Rome ay pinamunuan ng mga mahihina at ilang malalakas na pinuno. Gayunpaman, dahil sa kawalan ng estabilidad, unti-unti nang humina ang Imperyong Romano. Sa pagitan ng 235 hanggang 285 AD, ang imperyo ay pinutakte ng iba't ibang mga problema. Ang panahon na ito ay tinawag na The Crisis of 3rd Century. Ang Roman Empire ay dinapuan ng isang pandemic, ang Antonine Plague na kumitil sa buhay ng milyon-milyong mga Romano. Lalo pang lumala ang sitwasyon nang magkaroon ng tagtuyot at nagsanhi ito ng malawakang taggutom. Kasabay ng mga natural disaster na ito ay ang pagsalakay ng iba't ibang mga kalaban ng Rome, kagaya na lamang ng mga tribong Germanic sa hilagang kanluran at ang mga Sassanid naman mula sa silangan. Muntik nang bumagsak ang Roman Empire noong 3rd century. Buti na lamang ay dumating ang tagapagligtas nito, si Emperor Aurelian. Sa kanyang pamumuno, kanyang nabawi ang mga teritoryong nawala sa mga barbarian. Kanyang nabawi ang Gaul, Germania, at ang Eastern Provinces dahil sa kanyang mahusay na kampanya. Gayunpaman sa puntong ito, sagad na sa buto ang korupsyon sa pamahalaang Romano. Matuwid at galit sa mga korap na politiko si Aurelian, kaya naman, nagtulong-tulong ang mga ito at siya ay pinaslang bago pa niya masimulan ang ganap na pagsakop sa Persya. Siya ay sinundan ng mga mahihinang emperador at noong 285 AD, naupo sa trono si Diocletian. Dahil sa magulong sitwasyon, hinati ni Diocletian ang Roman Empire sa silangan at kanluran para mapadali ang pagpapatakbo nito. Sa kanyang panahon, nagsimulang maging mas prominente ang relihiyong Kristyanismo. Dahil sa bantang hatid ng relihiyong ito sa mga paniniwalang Romano, ipinatupad ni Diocletian ang malawakang pagsugpo sa Kristyanismo sa pamamagitan ng pagpatay, pagsira sa mga Holy Scripture at simbahan, at pagbabawal sa malawakang pagsamba. Sa kabila ng effort ng iba't ibang mga Roman Emperor, hindi nila mapapatay ang Kristyanismo at kinalaunan ay yayakapin din ito ng Roman Empire. Sa pangunguna ni Constantine the Great, siya ay magpapakonvert sa Kristyanismo at kikilalanin bilang pinakaunang Kristiyanong Roman Emperor.
Simula ng pamumuno ni Constantine hanggang sa kanyang mga kasunod, ganap nang mahahati ang imperyo kung saan meron ng West Roman Empire at ang kapitolyo nito ay ang Rome. Sa kabila naman ay ang East Roman Empire na may kapitolyong Constantinople sa Turkey. Sa pagpasok ng 5th century AD, ganap ng iika-ika ang West Roman Empire. Napakaraming mga barbarian invasion na ang kanilang kinalaban kagaya na lamang ng mga Goths, Vandals, Anglo-Saxons, at maging mga Huns sa pamumuno ni Attila. Dahil sa sunod-sunod na digmaan, naubos na ang mga sundalo ng Rome. Kaya naman, napilitan ang pamahalaang Romano na ipamigay ang Roman citizenship maging sa mga barbarian tribe para magsilbing mga sundalo. Sa kasamaang palad, marami sa mga bagong citizen na ito ang walang loyalty sa Roman Empire. Bago pa man ganap na magwakas ang West Roman Empire, ang hanay ng kanilang mga kasundaluhan ay hindi na Romano, kundi mga Germanic na may Roman citizenship na lamang. Magwawakas ang halos 500 taong kasaysayan ng West Roman Empire noong 476 AD nang pilitin ng German warlord na si Odoacer ang batang emperador na si Romulus Augustulus na bitawan na ang kapangyarihan. Gayunpaman, hindi pa magwawakas ang istorya ng Roman Empire. Dahil sa silangan, mananatiling buhay ang East Roman Empire ng halos 1,000 taon. Ang kasaysayan ng Roman Empire ay isang nakalululang istorya ng kadakilaan. Ngunit, kung gaano man kadakila ang kanilang paglipad, wala ding kasing sakit ang kanilang pagbagsak. Sa kabila nito, nananatiling buhay sa kasalukuyan ang Roman Empire dahil sa kanilang mga iniwang mga pamana kagaya na lamang ng mga institusyon, kaalaman, arkitektura, paniniwala, at ang kanilang dakilang kwento na dapat marinig ng bawat isa. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.